Hi guys, magandang araw. On the way nga pala tayo, pupunta nga pala tayo sa Mansalaya del Gallego, CAMARINES SUR, kung saan tayo ay maliligo. So ayun nga guys, binaybay namin ang Tagkawayan, Quezon to Del Gallego, CAMARINES SUR. So hindi na kami nag-tricycle kasi mahal ang tricycle guys. Alam mo naman, ginto ang pamasahe sa tricycle. At ayun nga dito, tumigil nga kami dito sa may sentro ng Del Gallego, CAMARINES SUR. Yun na nga, bumili nga pala si Jerome ng kakainin namin doon sa ilog, malaking ilog. Abay, ito nga si Teresa ay hindi napigilan kumain ng clover. Clover baka naman. Habang binabay namin itong daan na patungo sa ilog ng Mansalaya ng Del Gallego, CamSur, ay nawawalan ako ng signal, ay naka-live pa man din sana ako. Sayang na ay ito ngayon ay tingnan ang daan namin. Ay hindi mo masasabing walang lubak, pero talaga'y may lubak. Iyan. Oh, di ba? Maling way na si Jerome. So, yun na nga guys, hihinto muna kami dito. Bibili nga pala si Jerome ng isang tambak na pandesal. Ay, hindi pala pandesal yun, Spanish bread. At coco. <laughs> Pandi coco. Abay, ito nga palang motor ni Boy. Ay, bay, original na original. Wala pang ilaw yan. Tingnan mo, kagaling, nakarating pa sa Bicol ang motor niya. O talaga, sasabak talaga yan sa kabundukan. Bumiyahe na nga ulit kami at umandar na nga kami ulit para makarating kami dun sa ilog na malaki. Shoutout nga pala sa mga Del Gallego, CAMARINES SUR na makakapanood nito. At syempre sa bawat barangay na dinadaanan namin, tanda ko lang ay kinailangan lang ang tanda ko daanan namin na lugar na to. Guys, nandito na nga pala kami kung saan yung sinasabi ko sa inyong malawak na ilog. Ito pala ay sa spillway ng Mansalaya del Gallego, CAMARINES SUR. So first time natin dito guys, kaya masasabi kong tabi po, tabi po.
Hello guys!
Guys, lalangoy ako, tingnan mo. Lalangoy ka, tingnan na, dali. Yan.
Mamaya matapon yan, oh.
Lumipas nga ang 3 oras ay kami ay umahon na sapagkat nga pala kami ay pupunta pa kami sa puntod ni Ethan. Yun ay yung anak ni Teresa na pangalawa. Pupunta kami sa puntod na yon kasi matagal na talaga na hindi ako nakapunta sa kanya. Magdadalawang taon na rin mula nung nilibing siya. Ayan na guys, nakalusong na ako or nakaalis na ako sa tubig kung saan syempre selfie-selfie muna ako dito. At siya nga pala, shoutout po sa mga natamaan ng mga video ko dito sa kalsada ng Mansalaya. Pagpasensyaan nyo na nga pala ang aking mga background na makikinig dito. Mga ingay ng aso at kung ano-ano pa, minsan tulaok ng manok, ganun talaga dito sa amin. Kasi nasa probinsya nga pala ako. At siya nga pala, habang hinihintay ko sa inyo, hinihintay namin ang isa't isa dito. Diyos ko po, napakatagal nila. Ako'y nahihiya din mag-video-video, pero ito nga pala, ang ipinapakita ko sa inyo ay napakaganda dito maligo. Pero napakahirap dito guys pag lumaki ang baha kasi dito halos dumadaan ang mga sasakyan. Yung spillway po na yon ay gagawin na ito. Yan, gagawin na yung sa taas. Iwan ko kung kailan pa ito matatapos. Napakatagal kasi ang hirap po talaga dito dumaan lalo na pag umuulan. Ayun nga, inuulit ko po na mega shoutout sa lahat ng nabidyohan ko dito mga nakamotor. So, ito ready ready na kami para umuwi ulit sa Tagkawayan, Quezon. Ayun, ilang oras lang kami dito. 3 hours lang yata kami dito guys na nagtampisaw-tampisaw dito sa ilog. So, yun lang guys. Panoodin nyo ang buong detalye kung saan pa kami pumunta.
So guys, pauwi na kami. Yan. Maraming salamat. Pandesal. Bibili silang pandesal, guys.
Pandesal, maraming salamat po.
Tawid tayo.
So guys, pauwi na kami, guys.
Kami guys, kay Tantan guys. Ito yun guys. Nasa kami kay Tantan guys. Matagal kami hindi nagkita ni Tantan.
Ito pala si Tantan, oh. Ito, oh.
Dito kami kay guys, kay Tantan, kay Ethan.
Ay, baby ko, baby, baby ko.
Sama mo kami, Joy. Ayan.
Avocado boy. Ayun, tigre laki oh.
Saan? Pogi Ethan ko ah.
Sabi ko.
Si Ethan na pugi. Ay, Ethan. Nandyan ikaw, love, love. Ethan. Nandyan ikaw. Well,
Guys, yung bagong sementeryo ng Del Gallego. So, ayan. Dito nga pala nakalibing yung aking pamangkin, yung mga kamag-anak namin dito nakalibing. Ayan. Bye-bye guys!